Buti ka pa, pulis ka na. Buti ka pa, doktor ka. Buti ka pa, abogado ka. Buti ka pa, engineer ka. Marami sa mga kababayan natin na nagkakaroon sila ng parang nilulook down nila yung sarili nila dahil nakikita nila yung iba na may trabaho, parang na-achieve nila yung kanilang mga pangarap, samantalang sila, hindi sila nagkaroon nito, hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral. Yung iba, nagkaroon lang ng simpleng trabaho. Yung iba may simpleng negosyo lang. At marami na ho akong nakausap na mga kababayan natin na pagka may mga nakakausap sila na kabatch nila o dating classmate nila na nagkaroon ng maayos na trabaho. Hindi naman ako magiging sinungaling. Sabihin na lang natin yung totoo na minsan nakakaramdam ka talaga ng pagkainggit, di ba? At meron lang naman tayong dalawang option kapag ka nakaramdam tayo niyan. Gawin natin itong inspirasyon, motivation, o maging dahilan ito para magkasala ka, di ba? Magiging kuwan ako, totoo ako sa aking paalala o mensahe sa inyo na lahat naman ng tao, hindi ko, sabihin na lang natin na hindi lahat. Oo, hindi lahat. Pero majority natin nakakaramdam tayo ng pagkainggit. Pagka nakikita natin na yung pamilya ni ganito ay masaya, pinagpapala palagi, si ganito ay naging pulis na ngayon, si ganito ay doktor na ngayon, si ganito ay abogado na. Nagkakaroon tayo ng ganyan. Aminin natin na nakakadama tayo ng konting pagkainggit, di ba? Huwag naman yung sobra-sobrang inggit kasi kuwan na yan, malala na yan. Baka makagawa ka na ng kasalanan yan. Pero kapag ka nakaramdam tayo nun, mga ka-vibes, gawin natin itong motivation. Huwag natin itong gawin para maging sanhi ng pagkakasala natin. Paano ba tayo nagkakasala pagka nakaramdam ka na ng pagkainggit? Sinisiraan mo yung tao. Hinahanapan mo siya ng mga kakulangan niya sa buhay, hinahanapan mo siya ng mga kamalian niya, at doon tayo nagfo-focus. Yun yung ini-spread natin para masira yung kanyang pangalan. At marami pong ganon. Yan ay bunga ng pagkainggit at mali po ang epekto nun sa atin. Pagka nakaramdam ka ng Ganyan, pagkaselos, pagkainggit, gawin mo siya motivation. Isipin mo na lang na kung kaya niya, mas kaya ko rin siguro. Kung ano yung ginagawa niya, gagayahin ko rin para maging katulad niya ako. So, hindi ka naninira ng kapwa mo, di ba? Ginawa mo siyang motivation para maging katulad mo rin siya. So, magandang epekto yun sa'yo. Saka nasa mindset lang natin yan. Kung pipiliin mong magkasala, choice mo yun. Kung pipiliin mong maging motivated ka, nasa pagdidesisyon mo yon, nasa isip mo lang din yan. Ngayon, balikan ko yung aking gustong sabihin sa inyo. Hindi naman talaga dapat kainggitan yung mga taong may katungkulan o may trabaho na sa tingin nyo malaki ang sahod, sa tingin nyo ay ganyan. Halimbawa, yung mga tao na ang tingin sa amin ay nakakalamang na sa kanila. Hindi ho, hindi ho kami nakakalamang sa inyo. May mga kaibigan ako na, "Uy, buti ka pa, Cubs, pulis ka na. Laki ng sweldo nyo, sarap buhay," diba? Pagka sinasabi nyo yung mga ganyan, ayaw naman namin kayong pagalitan kasi kaibigan namin kayo. Pero nangingiti na lang kami. Deep inside, hindi po totoo yung sinasabi nyo. Alam namin yun sa mga sarili namin. Dahil siguro malalaman nyo din lang kung nataon na pulis din kayo. Pero dahil civilian kayo, hindi nyo alam na marami sa amin sa PNP ang naghahangad din magkaroon ng buhay na katulad ninyo. Imagine nyo na lang na kayo, magkaroon kayo ng maliit na puhunan, kaya na ninyong magnegosyo. Nasa galing na ninyo yan kung paano nyo yan palalakihin, di ba? Pero kami, hindi namin yan kayang gawin dahil sa tawag ng tungkulin. Halos araw-araw duty mo. Nakatali ka na sa gobyerno. Paano ka makakapamuhay ng malaya, di ba? Kung kayo, gabi-gabi, pwede nyong yakapin yung mga anak ninyo. Pwede nyong ipasyal si girlfriend ninyo, si boyfriend ninyo o asawa ninyo sa ibang lugar. Kaya nyong mga ibang bayan, kaya nyong mag-adventure, di ba? Lahat kaya nyong gawin. Pero ang PNP, kahit na holiday, may pasok yan. Pasko, New Year, lahat ng mga okasyon na may kinalaman sa araw-araw natin. Halimbawa, may mga events gaya ng piyesta. Ang pulis, imbis na mabigyan ng bakasyon yan, alert sila, on call sila. Kasi kailangan nilang magsilbi sa bayan, di ba? Marami ang hindi nyo alam na kami-kami na lang ang nakakaalam. Mga sakripisyo na kami-kami lang nakakaalam. Mga risk na kami lang din ang pwedeng tamaan.
Kaya doon sa mga nagsasabing, "Ay, ang swerte nyo kasi pulis na kayo, ganyan, stable na kayo." Nagkakamali po kayo dyan sa bagay na yan. Kung ganun po yung aming buhay, wala na sanang pulis na nagre-resign, wala na sanang pulis na uma-absent, di ba? Lahat sana, kwan, stable na, wala sanang pulis na nangungutang, di ba? Wala sanang pulis na nanunugal. Kasi hindi naman talaga totoo na yung sahod ng pulis napakalaki. Sapat lamang po yung sahod ng pulis and based on sa tagal niya sa serbisyo. Huwag niyong ilu-look down yung sarili niyo at tinitignan niyo yung iba na mas nakakaangat sa inyo kasi hindi tayo pare-pareho ng sitwasyon ng buhay. May mga pulis dyan na gustong-gusto na rin umalis talaga sa serbisyo para makapiling na ang pamilya. At pinili na lang na magtiis kasi walang ipon, di ba? Nagpapaaral pa ng mga anak, di ba? Eh kayo, kung nakaipon na kayo, kung may pera na kayo, ba't pa kayo magtitiis na hindi nyo kasama yung mga pamilya ninyo, di ba? Nagtatrabaho ang bawat isa sa atin para sa pamilya. Pero kung meron ka ng pera, ba't ka pa magtitiis, di ba? Ganon din ang mentality ng mga pulis. Kapag may sapat naman na silang ipon para sa pamilya, ba't pa sila magtitiis na hiwalay sila sa kanilang mga pamilya? So, wag na wag niyong isipin na buti ka pa. Tanggalin niyo yung mga ganyang, kuwan, mentality kasi hindi niyo rin alam yung behind the story ng kanyang badge, ng kanyang siapa. May mga istorya yan. Yun lang.